Alam mo ba kung gaano karaming oras ang nasasayang mo sa pagpapaliwanag ng sarili mo sa mga taong wala namang pakialam? Isipin mo, ilang beses mo nang ipinagtanggol ang mga pangarap mo, ilang beses ka nang humingi ng pahintulot, ilang beses mo nang inantay ang pagsang-ayon ng iba bago ka kumilos. Bawat segundo na ginugol mo sa pagpapatunay sa iba ay segundo na ninanakaw sa sarili mong pag-usad. At ang totoo, wala kang obligasyon na ipaliwanag ang sarili mo. Ang obligasyon mo ay umunlad. Kapag natutunan mong ituon ang pansin sa loob mo, magsisimula nang magbago ang lahat. Dahil ang tagumpay ay hindi galing sa puro salita. Hindi ito galing sa pagpapatunay. Nagmumula ito sa aksyon. Sa disiplina. Sa araw-araw na pagharap sa sarili mong laban, lalo na kapag walang nakatingin. Maraming tao ang hindi nararating ang potensyal nila. Bakit? Dahil sila ay nadidistract. Gugugol ng oras sa walang katapusang pag-scroll, ikinukumpara ang sarili sa highlight reel ng iba. Pinapapasok ang opinyon ng ibang tao para diktahan ang desisyon nila. Inuubos ang lakas sa mga bagay at tao na hindi naman mahalaga. At sa huli, sila'y pagod, frustrated, at nananatiling nakatigil. Pero ikaw, hindi mo kailangang mabuhay ng ganon. Kapag tinanggal mo ang ingay, kapag pinrotektahan mo ang focus mo, kapag tumigil ka sa pagpapaliwanag at nagsimulang kumilos, nagiging di mapipigilan ka. Ang tagumpay ay nabubuo sa katahimikan. Sa mga umagang gigising ka ng maaga habang natutulog pa ang lahat. Sa mga oras na nagtatrabaho ka kahit walang pumapalakpak. Sa disiplina na magpatuloy kahit walang nakakakita. Hindi mo kailangan ng approval. Hindi mo kailangan ng pahintulot. Ang kailangan mo ay konsistensya. Habang mas pinapanday mo ang sarili mo, sa isip, sa pagkatuto, sa mindset, mas umaayon ang mundo sa iyo. Makakakita ka ng mas malinaw na oportunidad. Gagawa ka ng mas matalinong desisyon. At mararamdaman mo ang tunay na kumpiyansa, hindi dahil may nagsabi na magaling ka kundi dahil ikaw mismo ang nagpapatunay nito sa iyong aksyon. Hindi ito tungkol sa pag-iisa. Ito ay tungkol sa pagprotekta ng iyong enerhiya. Hindi lahat ng opinyon ay dapat pakinggan. Hindi lahat ng komento ay dapat sagutin. At hindi lahat ng tao ay dapat payagang pumasok sa isip mo. Kapag natutunan mong bantayan ang iyong focus, hawak mo na rin ang direksyon ng buhay mo. At ang pinakamaganda, kapag tumigil ka sa pagsasabi ng balak mong gawin, kapag nagtrabaho ka sa katahimikan, ang resulta mo mismo ang magsasalita. Mapapansin ka ng iba. Magtataka sila kung paano mo nagawa. Makikita nila ang pagbabago at wala ka nang kailangang sabihin. Kaya tigilan mo ang puro plano na walang aksyon. Tigilan mo ang pag-antay ng perpektong oras. Tigilan mo ang paghihintay ng pahintulot mula sa iba.
Simulan mo ngayon. Gawin ang trabaho. Maging consistent. Dahil ang paglalakbay tungo sa pinakamainam na bersyon ng sarili mo ay nagsisimula sa loob mo. At nagsisimula ito ngayon. Protektahan mo ang focus mo. Magtrabaho sa katahimikan. Magtiwala sa proseso. At hayaan mong ang gawa mo ang magsalita para sa'yo. Kaya mo to. Ngayon na ang oras para gawin mo na.